Gon, Gon. Gon, ano yung ginagawa mo? Ha? Gon, Gon. Kiluwa! Kiluwa! Oh. Gon, Gon. Hindi pa ba kumakain to si Gonggong?
Hindi pa.
Oh.
Tara, kaon na.
Hindi, para tamang-tama yan mamaya. Pagka binigyan mo ng pagkain, eh, papasok agad sa kulungan. Hirap kaya papasukin ito. Ito lang naman si Gonggong ang hirap papasukin eh. Si Kalawang okay lang eh. Okay, prepare. Gon. Kakain na daw tayo, Gon. Ala. Talagang busy oh.
Busy na yan.
Mas maigi-igi naman to kaysa kay Kalawang. Si Kalawang pagka nagganito sa iyo, pag alis niya sugat eh.
Kalawang yan eh.
Oh, ang talim ng tukanon. Ito, hindi, para lang siyang ano. Ano, Gon-Gon? Ah.
Ay, yung bait na... Yung bait ni Kalawang na...
Masakit nga yun. Masakit manuka si Kalawang. Ito, okay lang mag ano eh. Oh. Talagang busy-busyhan naman talaga. Uy, Gungun, hindi ka pa ba tapos dyan?
Hindi.
Ang pinagkukuha mo ba kasi dyan? Ah, inaano yata niya yung mga dead skin eh.
Hindi.
Ano?
Wala lang yung mga tuka.
<laughs> Naghahanap lang ba ng pagkain?
Oo, oh, naghanap. Tara, kaon na.
Oh, yun. Gon, kakain na daw. Gon, Gon! Kakain na daw. Gon, kain na daw tayo.
Ah, talagang ayaw umalis.
Tara na.
Gon, tama na, tama na, tama na. Bye na, bye. Bye. Gon, Gon, bye. Bye, bye, Gon, Gon. Hoy, Gon. Bye. Bye. Aba naman, ayaw sumagot. Gon. Gon. Hindi ikaw. Si Gon Gon kinakausap ko. <laughs> Okay. Bye. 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 Ay, naku po. Ang hirap naman istorbohin pagka naghahanap buhay. Ang hirap kumayod, no? Ay!